Kabakers, yun na. Good morning, mga kabakers. Ayan o, luto na. Luto na ang ating pandikoko. Mga tinapay luto na. <clears throat> Ayan naman, nagluluto tayo ng donut, mga kabakers. Oh. Donut bye. Yan. Ganyan ang tamang pagluto ng donut, mga kabakers. Good morning sa lahat dyan. Gusto niyo matuto magluto ng donut? Ganito lang kasimple yan, mga kabakers. Sa lahat dyan ng gusto matuto magluto ng donut, yan, panoorin niyo si kabakers. So, yan. Ayan ang tamang pagluto. Ayan na, malapit na, mga kabakers ko. Good morning, good morning sa lahat dyan, mga pasaway at hindi pasaway. Ayan o. Kamusta po kayong lahat dyan, mga kabakers? Shout out sa inyo. Sa lahat dyan ng mga bagong gising. Good morning, maghilamos na kayo nang makakita kayo ng maraming tao sa labas. Ayan. Ano? Ito na, malalapit na siya. Malapit na, malapit na maluto ang ating donut. Yan ang mga kabakers. So, yan. Mapula-pula na siya. Tingnan yung apoy, oh. Yan. Shout out sa inyo lahat dyan. Mga bagong gising at mga lasing. Good morning. Sa lahat dyan ng mga panadero at panadera, good morning. At sa mga papasok na mga trabaho dyan, good morning, shout out. Saan man sulok ng mundo na may Pilipino, good morning, mga kabakers. I love you all. Ayan, malapit na siya maluto, mga kabakers. Kunting push pa, luto na, oh. Di ba, mga kabakers, marami yan. Lulutuin natin eh. Oh, okay na siya, oh. Okay na. Okay na, okay na siya, mga kabakers, yan. Ang lalaki. Pwedeng-pwedeng maliit na puhunan, mayroon ka ng donut, mga kabakers. Pwedeng-pwede ito sa bahay. Gawin ninyo sa bahay. Hindi lang yan sa bakery. Mga mano-mano, mga kabakers, kayang-kaya niya yan. <clears throat> Okay, mga kabakers, hanggang dito na lang muna. Dahil ako ay may lulutuin pa, mga kabakers, hindi pa yan tapos. Bye-bye muna.